At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa atin. Welcome po sa araw-araw na pagpapala. <clears throat> Narito po ako muli para magbahagi po ng salita ng Diyos para po tayo ay patuloy na ma-encourage at magkaroon tayo ng gabay at patnubay sa bawat araw na ating pong buhay na ating tinatahak. Bago po tayo magsimulang mag-aral ng kanyang salita, simulan po natin sa panalangin. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras nito sa iyong kabutihan, sa iyong katapatan na patuloy po naming nadarama araw-araw, Panginoon God. Hayaan mo sa oras nito, Panginoon Lord, ay patuloy na ma-expound at ma-deliver, Panginoon God, yung salita mo na aming pong pag-aaralan. Let your fresh revelation will be revealed in us, O God. Whatever you will, let your will be done, O God. Lord, I pray, Panginoon God, sa mga tumutunghay ngayong oras na ito, Panginoon God, ikaw ang kumilos at manguna sa akin pong pagbabahagi ng salita mo, Panginoon God. Gamitin mo ang lingkod mo bilang mouthpiece, Panginoon God, to share your words, O God. Let your will be done over my life, O God. Gawin mo ako, Panginoon God, na maging instrumento sa oras na ito, Panginoon God. Hayaan mo, Panginoon Lord, ng inyo pong layunin ang siyang mahayag sa araw na ito, Panginoon God. Pagpalain mo ang mga salitang ay babahagi ngayong oras na ito. Basbasan mo, Panginoon God, ang bawat lalabas sa aking mga labi, Panginoon God, ay inyo pong kasihan ng banal mong Espiritu. Holy Spirit, we acknowledge your presence, that you are our teacher, our pastor, and our leader, O God. Lord, we thank you. Lord, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Sige po, tayo po ay ito pong salita ng Diyos na prepare ngayong oras nito. Sabi po sa 2 Corinthians 8 verse 9, hindi kaila sa inyo ang kagandahang loob ng ating Panginoong Hesu Kristo, kahit na mayaman, naging mahirap siya upang mapayaman kayo sa pamamagitan ng kanyang pagiging mahirap. Ang sinasabi po dito sa kanya pong salita, nagkaroon ng divine exchange. Pinamagatan ko po itong divine exchange, yung aking ibabahagi ngayong oras nito. Bakit ko po ito tinawag na divine exchange? Bagamat ang Panginoong Hesus ay mayaman, bagamat ang Panginoong Hesus ay Diyos, pero alang-alang sa iyo at sa akin ay nagpakadukha or inako niya lahat yung ating mga Paghihirap, inako niya lahat yung mga nagawa nating kasalanan, at even yung mga karamdaman natin, siya na yung umako lahat ng bagay. Kaya nais ng Lord na maintindihan at maunawaan natin kung ano ang ginawa niya sa krus ng Kalbaryo nung siya ay ipinako, ano ang kanyang performance para sa iyo at sa akin. Napakalaking bagay po yung ginawa ng Panginoon. At patuloy na ipinapaalala sa atin kung ano yung kanyang pag-aalay ng buhay niya. Paano niyo inalay? Paano niya ibinigay ng buong buo ang buhay niya? Sabi sa Romans 8:31, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang laban sa atin? Kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait, sa halip ay ibinigay para sa ating lahat, hindi kaya niya ibibigay sa atin ang lahat ng bagay. Mga kapatid, ganun po kalaki ang pag-ibig ng Panginoon sa atin. Ganon po kalaki yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Kaya ang Ama, hindi niya ipinagkait ang kanyang kaisa-isang anak para ikaw at ako ay lumaya. Meron po akong apat na puntos dito na nais na maibahagi. Ano po yung purpose ng pagkapako ng Panginoon at ano po yung kanyang nais na maipaintindi sa atin bilang mga anak ng Diyos or bilang mananampalataya kay Kristo. Sabi nga dito sa Romans 5 verse 8, ngunit pinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Ang ginawa ng Panginoon sa cross ay para sa lahat, hindi para sa matutuwid. Hello. Hindi niya sinabi para lang sa mga mayayaman, para lang sa mga mabubuti. Pero doon pa lang binasa po natin sa Romans 5 verse 8, hindi pa tayo karapat-dapat, minahal na tayo ng Panginoon. Wala tayong pwedeng ipagmalaki sa Panginoon, kundi yung kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo. We need to appreciate that. Ang nais lang ng Lord, pahalagahan at huwag po nating baliwalain yung ginawa ng Diyos na nag-alay ng buhay. Huwag po natin i-underestimate kung ano yung role ng Panginoon sa buhay mo at sa akin. Napakalaki po yung kanya pong ginawa para akuin o saluhin lahat ng ating mga suliranin. Ano ba yung mga inaalala mo ngayon? Ano ba yung mga pinoproblema mo ngayon, kapatid? Tinubos ka na ng Panginoon. Yung apat na puntos po na sinasabi dito, number 1, na ginawa ng Panginoon sa pamamagitan ng pag-aalay niya ng kanyang buhay. Tayo ay pinawalang sala. Di ba? Tayo ay pinawalang sala o niredeem tayo ng Panginoon. Tinubos tayo ng Panginoon. Kaya tayo ay totally pinawalang sala kung tatanggapin mo siya bilang Panginoon na tagapagligtas. Meron pong requirements kung paano po natin makakamtan yung sinasabing mapapawalang sala. Pangalawa po, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. So ang ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo, nag-alay ng kanyang buhay para lang tayo ay maligtas. Number 1, pinawalang sala ka na, kapatid. Ano man yung mga kasalanan mo, maliit o malaki, pare-pareho lang po yan.
Iisa lang po yung parusa niyan. Romans 6:23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ our Lord and Savior." So sa pamamagitan ni Kristo Jesus, tinubos na tayo at binayaran niya na yung ating mga kasalanan para tayo ay mapawalang sala o tayo ay maligtas sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Pangatlo, tayo ay pinalaya sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. So yung pag-aalay niya ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, yun yung benepisyo po natin. Tayo ay pinalaya sa lahat ng ating kasalanan, sa lahat ng ating suliranin at problema, sakit karamdaman man yan kapatid, kahirapan man yan, package ang Panginoon kapag siya ay nag-alay ng buhay. Hindi lang yung kawalan mo, hindi lang yung karamdaman mo, kapatid. Ang Panginoon, napakabuti niya kasi package kapag siya ay nag-alay ng buhay, ibig sabihin lahat tinugon niya na, tinubos niya na. At pang-apat, tinubos tayo sa pamamagitan ng kanyang dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. So yung pag-aalay ng Panginoon, yung inako niya, inalay niya yung kanyang buhay, yung nagkaroon tayo ng divine exchange na tinatawag, yung kanyang pagiging Diyos, yung kanyang pagiging marangya, yung kanyang karangyaan at ang kanyang pagiging Diyos, ipinagpalit niya para sa iyo at sa akin, kapatid. Ipinagpalit niya para lang ikaw ay mapawalang sala sa lahat ng suliranin at problema. Kaya kapatid, pinapaalala sa atin ng Panginoon yung kanyang pag-aalay ng buhay. Ipinapaalala muli ng Panginoon kung gaano siya ka-faithful sa atin. Yung illustration ng kanyang pagmamahal, ang madalas ko pong sinasabi dito, yung unconditional. Walang kondisyon. Yung pag-aalay niya ng kanyang buhay, idinipa niya yung dalawang braso niya. Ibig sabihin, unlimited yung kanyang ginawa, yung kanyang pag-aalay ng buhay para lang tayo ay mapawalang sala. Yung kanyang pagmamahal, unlimited, unconditional. Bagamat hindi tayo kaibig-ibig, minahal na tayo ng Panginoon. Bagamat hindi tayo karapat, dapat tinubos na tayo ng Panginoon. Kaya kapatid, huwag mong hayaan na magapi ka ng suliranin mo sa panahong ito. Yung iniisip mo, well, hindi ako karapat-dapat, hindi ako karapat-dapat. Madalas kasi kinukondena tayo ng kaaway. Tandaan po natin na ang condemnation hindi yan galing sa Panginoon, galing yan sa kaaway. Ang conviction, yon yung galing sa banal na Espiritu. Kinoconvict ka, yun, yung iyong nararamdaman na parang guilt, parang nandun yung iyong pagsisisi. Kasi ang Panginoon, ang inaantay lang naman niya yung acceptance natin, yung pag-surrender natin sa Kanya. Handa mo bang i-surrender lahat yung mga suliranin mo, kapatid? Handa mo bang ialay ang buhay mo sa Panginoon? Ito po yung nais ng Panginoon. Inaanyayahan ka ngayon. Isuko mo ngayon yung buhay mo. I-surrender mo lahat ng mga suliranin at problema mo, kapatid. May solusyon yan.
Walang ibang aako niyan kundi ang Panginoong Hesus lang. Walang ibang solusyon dyan sa problema mo, kapatid. Ang Panginoong Hesus lang ang tanging solusyon. Though napakarami nating paraan, ang dami nating ginagawang kaparaanan, pero iba ang kaparaanan ng Diyos, kapatid. Isaiah 55 verse 8, sabi nga, ang kaparaanan ko hindi ninyo kaparaanan, ang kaisipan ko hindi ninyo kaisipan. Ang kaisipan ng Diyos, iniisip niya yung plano niya sa iyo, kapatid, na mapabuti ang buhay. Ang iniisip niya lagi yung concern na concern ang Panginoon sa iyo at sa akin. Ano yung ating kakalagayan sa buhay? Ano yung ating mga naisin sa buhay? Alam ng Panginoon yan, wala po tayong maitatago. Lahat ay hayag at lantad. Kaya nais ng Lord ngayon, anyayahan ka ngayon, kapatid, surrender your life. Isuko mo ang buhay mo dahil ang nag-aantay lang ang Panginoon. Kung ikaw ay nasa stage ng naguguluhan ka ngayon, kapatid, ang Panginoong Hesus lang ang solusyon. Kung ikaw ay nanlamig, nanlupaypay sa iyong pananampalataya, ito na yung tamang panahon. I-realign po natin yung buhay natin sa Panginoon. Kung minsan, nadidisturb po tayo, nadidiscourage tayo because of that situation. Kung nasa matinding pagsubok ka, kapatid, ito na po yung panahon na manumbalik tayo sa Panginoon. Surrender your life to God. Nais ng Lord, inaanyayahan ka ngayon. Isuko mo ngayon sa Panginoon yung kalagayan mo, yung iniisip mo, kapatid. Ang nais ng Panginoon ngayong oras na ito, lumaya ka. Gusto ng Panginoon na mapalaya ka sa sitwasyon mo. Gusto ng Panginoon na makamtan mo yung buhay na masagana at buhay na masaya. Will ni Lord na maging mabuti ang kalagayan mo, kapatid. Kalooban ng Diyos na ikaw ay guminhawa. Kasi ang kaaway gusto niya yung lagi tayong malungkot. Gusto niya lagi tayong hindi makapag-isip ng tama. Pero si Lord, gustong-gusto niyang akuin lahat yung mga suliranin mo, kapatid. Surrender mo yan, suko mo sa Panginoon. Sige po, tayo po ay manalangin. Yes, O God, patuloy kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito sa iyong kabutihan. Patuloy, Panginoon God, na pinagkakatiwala namin ang lahat ng bagay, Panginoon God. Ano man yung mga suliranin at problema ng mga aking mga kapatid sa oras na ito na tumutunghay sa araw-araw ng pagpapala, Panginoon God. Lord, truly, Lord, that you are a blessing over their lives, O God. Ipadama mo, Panginoon God, yung pagmamahal mo, Panginoon God. Ipadama mo, Panginoon God, yung kapangyarihan mo sa mga sandaling ito, Panginoon God, upang patuloy na maranasan po ng bawat isa yung tunay na kalayaan at tunay na kaligtasan, Panginoon, sa pamamagitan mo, Panginoon God. Lord, I entrust to you everything, Lord God, maging sa bawat nakikinig ngayon o tumutunghay sa araw-araw na pagpapala, makaramdam po sila ng tunay na kalayaan sa oras na ito, Panginoon God. At yung pagmamahal mo, Panginoon God, ang higit na mangibabaw sa buhay nila, Panginoon God. Yung kalinga mo, Panginoon God, ang higit na maghari sa kanila pong mga buhay, Panginoon God. Lord, I apply the blood of Jesus over their lives, O God, at maging sa bawat na napapadaan sa programang ito, Panginoon God, hindi aksidente na sila'y napadaan, Panginoon God, o nakatunghay sa Programang ito, Panginoon God. You have a greater purpose over their lives, O God. Lord, hindi maiksi ang iyong kamay upang hindi sila maabot sa oras nito, God. Lord, but patuloy, Panginoon God, na kami nagtitiwala, kami, Panginoon God, ay umaasa na meron ka ng ginagawa ngayong oras na ito, Panginoon God. Lord, we thank you, Lord, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Sa mga tumutunghay ngayong oras na to, patuloy na subaybayan niyo po ang araw-araw na pagpapala. Mararanasan niyo yung masaganang pagpapala ng Diyos. Amen. God bless po.
Naranasan.